Noong nakaraang taon, naglabas ang China ng isang mapa na nagsasabing parte ng China ang ilan sa mga teritoryo ng ibang bansa. Nakalagay sa mapa na ang ilan sa mga teritoryo ng Vietnam, Pilipinas, Japan at iba pang mga bansa ay parte ng China. Marami ang nagalit sa mapa na nilabas ng China. Dahil sa madalas na pag-claim ng China sa teritoryo ng ibang mga bansa, marami ang naniniwala na kaya pinapalakas ng China ang militar nila ay para makuha nila ang mga teritoryo ng ibang bansa na inaangkin nila. Ayon sa mga eksperto, malaki ang posibilidad na ang unang bansa na susubukang sakupin ng China ay ang Taiwan. Halata kasi na yun ang matagal ng pinapangarap ng presidente ng China na si Xi Jinping. Tataas din ang ekonomiya ng China pag nagtagumpay sila sa plano nilang sakupin ang Taiwan. Pero naniniwala ang maraming eksperto na hindi matatapos sa Taiwan ang kagustuhan ng China na nakawin ang teritoryo ng ibang mga bansa. Bukod kasi sa Taiwan ay marami pang mga lupa na inaangkin ang China. Bagamat karamihan sa mga teritoryong inaangkin ng China ay parte ng mga bansang hindi nila kakampi, meron ding teritoryo na inaangkin ang China na kontrolado ng kakampi nila. Ang teritoryo ng Russia sa Bolshoi Ussuriysky Island ay inaangkin din ng China. Nagkaroon na dati ang China at Russia ng kasunduan na paghatian ng isla, pero parang inaangkin pa rin ng China ang buong isla. Bukod doon, marami sa China ang naniniwala na ang teritoryo ng Russia na Vladivostok ay sa kanila rin. Marami sa Russia ang nagalit sa mapa na nilabas ng China. Ayon sa Russia, matagal na daw tapos ang pagtatalo dahil napagkasunduan na daw nila dati ng China kung ano ang gagawin sa isla. Ganun pa man, siguradong gusto pa rin ng China na makuha ang teritoryo kahit may kasunduan na sa pagitan nila at ng Russia. Hindi naman nagsorry ang China para sa mapa na ginawa nila. Ayon sa China, ang Russia daw ay tinuturing nilang kaibigan at kakampi. Malaki din ang tulong na binibigay nila sa Russia sa gera nito laban sa Ukraine. Pero ayon sa mga eksperto, hindi talaga tinuturing ng China na kaibigan ang Russia. Posible daw na kaya lang tumutulong ang China sa Russia ay dahil kailangan ng China ng kakampi laban sa Amerika. Sabi ng mga eksperto na ang dahilan lang kung bakit nagkakampihan ang Russia at China ay pareho kasi nilang kalaban ang United States. Pero marami ang naniniwala na kung walang common enemy ang China at Russia, magiging magkaaway din ang dalawang bansa. Ganun pa man, lumalakas pa rin ang kooperasyon sa pagitan ng Russia at China. Marami ang naniniwala na tutulungan ng Russia ang China pag lumusob ito sa Taiwan.
Ang North Korea at Iran ay inaasahang tutulungan din ang China kung sakaling magkagera sa pagitan nito at ng United States. Maraming eksperto ang nagsasabi na siguradong ngayong dekada na to ay lulusob na ang China sa Taiwan. Meron pa ngang mga naniniwala na next year pa lang ay lulusob na ang China. Ayon sa mga analyst, bumabagsak na ang ekonomiya ng China kaya posibleng nagmamadali na itong lusubin ang Taiwan. Pag bumagsak kasi ang ekonomiya ng China, mahihirapan na silang palakasin ang militar nila. Kaya naman siguradong nagmamadali na silang lumusob habang hindi pa bumabagsak ang economy nila. Sabi rin ng mga eksperto na posibleng gusto rin ng China na lusubin ang Taiwan para mapataas ulit ang ekonomiya nila. Maraming dahilan ang China para sakupin ang Taiwan, kaya naman napakadelikado na talaga ng panahon ngayon. Pag nilusob ng China ang Taiwan, malaki ang posibilidad na magkaroon ng isang pandaigdigang gera. Sigurado kasing marami ang mahihila sa gera. Tapos hanggang ngayon ay rumaragasa pa rin ang digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Tapos sobrang gulo rin sa Middle East. Kaya naman pag nagkasabay-sabay ang mga gera, malabo nang maiwasan ang isang world war. Kaya naman naghahanda na ang maraming bansa sa pamamagitan ng pagpapalakas ng militar nila at ng mga depensa ng bansa nila. Malapit nang bumisita ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin sa China. Ito ang una niyang pag-alis sa Russia ngayong taon na to. Isa na naman itong indikasyon na may pinaplano ang Russia at China. Posible talagang magtulungan ang dalawang bansa para mapabagsak ang Amerika. Ganun pa man, napakalabong matalo ng China at Russia ang United States kahit magkampihan pa sila. Ayon sa mga reports, bukod sa China, posibleng bumisita din si Putin sa North Korea at Vietnam. Kinumpirma ni Putin mismo na bibisita siya sa China ngayong buwan na to. Bagamat mayroon ding teritoryo ang Vietnam na gustong kuhain ng China, ang Vietnam ay maituturing pa rin na kakampi ng Russia. Tinuturing ang Vietnam na isa sa mga pinakamalapit na kakampi ng Russia. Ayon sa mga eksperto, gusto daw ipakita ni Putin sa mundo na mayroon pa siyang mga kakampi kaya binibisita niya ang ibang mga bansa. Gusto daw ipakita ni Putin na nabigo ang mga Western countries sa pag-isolate sa Russia. Ganun pa man, dahil sa mga sanctions na pinataw ng Western countries, sobrang humina ang Russia. Kaya naman marami ang naniniwala na sobrang palpak ang desisyon ni Putin na lusubin ang Ukraine. Mas lalo kasing humina ang Russia at ang NATO naman ay lumakas. Kung hindi lang tinutulungan ng China ang Russia, matagal nang nag-collapse ang bansa. Ang China kasi ay tinutulungan ang Russia na ma-circumvent ang mga sanctions na pinataw dito ng mga Western countries. Ang North Korea ay nagpapadala rin ng sandamakmak na missiles sa Russia.
Ganun pa man, siguradong may kapalit ang pagtulong ng North Korea sa Russia. Ang teorya ng marami ay tutulungan ng Russia ang North Korea sa paggawa ng mga nuclear weapons bilang kapalit sa pagtulong sa kanila ng bansa. Ayon sa mga eksperto, posibleng ang Vietnam ay gusto ring magkaroon ng weapons deal sa pagitan nila at ng Russia tulad ng North Korea. Kaya naman napakadelikado na talaga ng panahon ngayon. Posible kasing hindi lang Russia, China, Iran at North Korea ang maging magkakakampi kung sakaling magkaroon ng World War Three. Posibleng kumampi din sa kanila ang ilang mga bansa tulad ng Pakistan, Vietnam at Iraq. Mayroon pa ngang mga naniniwala na posibleng traidorin ng Turkey ang NATO at kumampi sa grupo ng China. Ganun pa man, sobrang mas malakas pa rin ang Amerika at ang mga kaalyado nito, kaya napakalabo pa ring manalo ang China, Russia at iba pang mga kalaban ng NATO. Tapos ang NATO ay nagpapalakas na din ng militar nila. Kaya naman pag hindi kagad lumusob ang China at ang mga kaalyado nito, siguradong mahihirapan sila dahil habang tumatagal ang panahon, mas lalong lumalakas ang NATO. Pag sumali pa sa NATO ang mas maraming mga bansa, sobrang mahihirapan talaga ang grupo ng China na kalabanin ng alyansa. Tapos ang India din ay nagpapalakas na ng militar at pwedeng kumampi ito sa NATO, kaya malabo talagang manalo ang China sa isang pandaigdigang gera. Siguradong maraming tutulong sa Taiwan kung sakaling lusubin ito ng China. Siguradong gumagawa na ang Amerika ng mga plano sa kung paano proprotektahan ang Taiwan kung sakaling lumusob ang China. Kaya naman dapat talaga ay maghanda na rin ang lahat ng mga bansa na malapit sa Taiwan dahil malaki ang posibilidad na madamay sila kung magkakaroon ng gera sa rehiyon.